What's up? Good afternoon, guys. Sabi Inday ko, Inday muna. Inday!
Hi.
Inday! So si Inday nag naghibay, nag-ano, nagbabalat ng itlog ng pugo. So guys, sa food trip natin ngayon ay ito, ang Picadills para kay Vicente. Kami naman, ayun oh, ang dalagang bukid na napakabisa, guys. Oh, kabar na ba kayo dyan? May sawsawang ang ganito. Ito yung mga biso dyan, guys. Ito yung sawsawan na masarap talaga dito sa Picadillo. Picadillo, guys. Apakabisa niyan eh, no? Oh. Guys, tulad nga na nasabi ko sa inyo, di ba? Birthday natin ngayon. Pero syempre, mas pinili natin yung hindi na muna maganda ngayong araw na to kasi napakadami nating bayarin. At yung, yun oh, babayaran sa school ng aking anak dahil siya ay graduating na. Mas pinili na natin yon, okay lang yan. Mahirap naman, masagad tayo. Si Inday kanina gusto ko paganda eh. Sabi ko wag na eh. Kasi baka masagad tayo ng gusto eh. Mahirap po yung ganun, guys. So, yun lang, syempre. Ano mo ang sabi mo? Pasalamat na lang.
At malakas ka pa.
Iyon, yun ang the best doon, guys. So, mamaya, syempre, magkikita kami ni Father. <laughs> Magkikita kami ni Father sa simbahan. Tsaka, see you! Joe Bubuyog, see you Jollibee.
Bubuyog!
So mamaya siguro doon kami magbo-food trip nila Inday sa Jollibee. Yun na lang siguro muna, okay na yun, guys. Di ba? Mm. Ako eh, nag-grind na lang siguro. Ayos na yan, guys, oh. Kabar na ba kayo dyan? Yung yung food trip na gusto ni Inday. Oh, ang dalagang bukid ni. Napakabisa niyan, guys. So kukunin na natin yan. Kukunin na natin yan, guys. Oops! Ang dalagang bukid ni. Sarap nyo, no? Mm. Hindi na tayo nagluto ng marami, guys. Kasi nga, si Inday, sa totoo lang gusto niya ako paganda kanina. Pero ako na yung, yung umano sa kanya, yung pumigil. Kasi nga, mahirap yung masagad tayo, guys. Diba? Ilaan na lang natin sa ating anak. Ah, diba? Sarap nyo, guys, oh. Kabisa na dyan, oh. Mm, patok na tayo dyan, guys. So, yun lang. So, mamaya daw, makikita raw natin si Bubuyo. <laughs> Mm, busy-busy ang Inday ko, guys. So, kita-kits na lang tayo mamaya. Siyempre pa, siyempre pa. Mm. Ayos lang yan. Practical na lang natin, guys. Kasi mas kailangan ng anak natin yun, eh. Gagraduate na yun. Alright, alright.